Sasabihin nyo ngayon, pag sa laot kami, kala nyo ba simple lang buhay namin?
One sisi.
Ora naman tuklong
Ito ang binubuhay namin sa pamilya namin.
Ang
Gabi, puyat, umaga, apis na matulog, may miwas pa rin.
Yata eh.
Nagkaroon lang kami ng konting kita.
Meron kang buy one take one.
Ngayon, hindi mo alam kung sisibarin ka. Sige lang kaskas. Ano? Hmm.
Meron akong
Ganun yung huli. Bayan na, sugad na. Bayan na. Malaki to, malaki. Mga, siguro mga uno gramos.
Ah!
Ayan na.
May ipal pa.
Hmm.
Pakita mo yung pain.
Ito ang buhay namin sa dagat. Oh.
Ang pain niya, oh, plastic.
Guys. Oh. Oh.
Pain.
Ulit. Yan lang, tiyaga lang.
Robot, gusto mo mag-dressing? Tira ka bot.
Ayos na lang yan. Pambiling bigas.
Mangaskas din ako. Mamaya, mangaskas ka bot. May bagyo ng parating ay.
Bagyo lang yun.
May bagyong parating na naman. Wala pa kaming huli.
Aldi.
Kaya nagtsatsaga kami sa mga ganito. Oh. Kapag tabi, may pambiling asin. Ulit, ito naman. Ito natin. Huli.
Ano ka bot? Oh, wala tong sahod ngayon sa akin.
Kumita ng pera.
Hindi ko sila sahodan tong taga-video na to.
Hmm, kain naman.
Ayos naman.
Dapat yung ano, yung nagbibira kang isda ba yung barilis. Meron kang ano, yung nasa, dito mo na lang nilalagay sa ulo. Camera.
Yan naman, oh. Oh. Baka pa pala ang bili ng sukal. Buhay na buhay, oh.
Kape mamaya.
Oh.
Mamaya kape naman.
Hmm.
Kain ko po. Mm.